Alright, nandito ako ngayon sa Barangay Putsan, dito lang sa Tiwi Albay para bisitahin natin ang isa sa dinadayong paggawa ng ceramic products. Ito ang Phil Ceramics Arts and Crafts Center. Alright, so magandang umaga ulit sa inyo lahat. Si Papa A J ito. Nandito kami ngayon sa Barangay Putsan, dito lang sa Tiwi Albay para bisitahin namin ang kilalang Phil Ceramic dito sa lugar na to.
Phil Ceramics.
So, kasama ko si Sir Salem. Sir, kamusta?
Ah, okay naman, sir.
Okay naman. So, yes sir.
Salamat sa pagbisita.
Oo, kasi actually sir, nag-comment ka doon sa page namin na pupunta kami sa Tiwi.
Ah,
And then, ito talaga yung spot na gusto namin puntahan kasi dami din nag-request na puntahan daw namin to. So sir, sa pinakaunang proseso ng Phil Ceramic, anong ginagawa talaga ng ahensyang ito?
okay. So, etong ano, ah, Phil Ceramics, ito talaga yung ah, pinakamalaking pagawaan ng mga pottery dito sa Albay. So, ito yung ah, ceramic capital ng buong province ng Albay. And yung mga ginagawa namin is ah, hindi lang dito yung market nito, is buong ah, bansa or kahit sa ibang bansa pa. So dito, ang ginagawa namin is ah, una, pinaprocess ng association yung clay para maging ready to use na gagawin ng mga producers namin. So ito yung ano natin, yung raw materials is yung ah, clay na ito. Yung clay na to, abundant ito dito lang sa area namin. So lucky yung Barangay Putsan kasi sa buong Albay, kami lang yung merong ganito ka gandang uri ng clay. So yan yung clay namin.
So saan to sir nakukuha?
Ah, dito lang sa area namin. So ah, actually dito sa bundok na to, sa buong barangay ng Putsan, ah, kahit saan is merong clay deposit. But since meron ng mga bahay, may building, meron na lang kaming specific na pinagkukuhanan dun sa taas na part.
So ano yun sir, araw-araw kumukuha kayo ng
Ah, hindi naman kasi kapag nakapagtambak na kami, halimbawa ngayon, madami nang ah, natambak, mm, medyo mga matagal naman siya, mga two months to three months naman na consumption namin ito.
Ah, okay. Pero gaano, sir, kahirap kumuha ng ganito sa bundok?
Um, hindi naman masyadong mahirap kasi ah, second layer lang, tatanggalin lang yung ano, yung ah, konting layer sa ibabaw na yung madumi, then yun na yun, clean na yun.
So yung pagpalit ng climate natin, sir, siyempre galing sa tag-ulan, pupunta sa mainit na climate natin, hindi tayo nahihirapan kumuha ng putik sa...
Mm. Ah, inano din namin, ah, tinatiming din namin yung pagkuha na hindi yung sobrang init kasi pag sobrang init, tumitigas talaga siya, ang tigas na siyang hukayin. So pagka sobrang maulan naman, medyo malambot siya, so mahirap din.
Ah, okay.
So dapat ah, a little bit na umulan tapos uminit ng konti, so saka kumukuha ng ng clay na yan.
So after dito, sir, saan ng sunod na proseso?
So dito, ah, may process na ginagawa yung association namin. So yung una, yung nandoon, yung ball mill.
Okay.
So yung from dito, raw na clay, lalagay siya sa ball mill, tapos may tubig, iikot siya ng mga about eight hours, magiging liquid form na siya na clay. Then papasok siya doon sa agitating screen, diretso sa plungers na in liquid form, tapos eto, sisipsipin na papunta dito sa filter press. Natanggal na dito yung excess na water. Nakikita nyo yung tumutunog na yon. Ah, sinisipsip yung liquid na clay, then tatanggalin yung excess water. Paglabas dito ng mga after three days, ganito na yung itsura niya.
Ah, okay.
Ito na yung clay natin.
Ito na yon.
Okay, so parang nakabilog na siya. Then, isa-set aside dito ng mga one or two days, tapos ipapasok siya dito sa pagmill. Ito na yung pagmill. Then, paglabas niya, ito na yung mga clay namin. Yan. Parang mahaba na siya, oo.
Ah, ganyan na siya.
So, pagkagaling dito, ready na siyang gawin ng mga iba't ibang ceramic na product.
Malambot pa siya, no?
Oo, malambot pa siya.
Ilang araw to, sir? Dito, nakatambak.
Um, kahit mga abutin ng isang buwan, hindi naman siya, ano, basta nakabalot lang siya ng sealed ng plastic.
Hindi siya titigas. Okay.
Kapag naka-open, yan, medyo na ano lang, nagulo lang, na bumigay, ayusin na lang. Then pagkagaling dyan, ready na siyang gawin. Ito na yung ginagawa dito. Una, mamasahin ulit para mapantay yung paggawa. Then pagkatapos, ito na yung first na ginagawa, throwing.
Ah, dito na.
Ito.
Sunod.
Ito. Yan yung throwing.
Parang hinuhurma na siya, no?
So yan, hinuhulma na dyan. Yan yung second step. Yung pagkatapos ng clay, yan na minumold. So yan, yung parang vase na ginagawa.
Mga ilang minuto, sir, inaabot ang isang ganyan?
Ang isang ganyan, mga five minutes siguro. three to five minutes, gano'n ang bawat isa.
Five minutes.
So sa maghapon, kaya niyang gumawa siguro ng dalawang ganito, punong ganitong tabla.
Dapat. Okay. Dapat yung...
Then, pagkatapos niyan, isa-set aside siya for one day, lilinisan na siya. Ganito na naman yung next na ginagawa.
Ah, okay. So, papalipasin mo na siya ang isang araw and then after dyan, dito na.
Ah, ah. Ah, ah. Opo.
So dito naman sir, anong ginagawa?
Ayan, nililinisan na siya. Kasi syempre may mga ano pa siya, excess pa siya mga clay na parang mga ganito, na mga sobra-sobra.
Excess. Okay.
Ibabalik ulit siya dyan para tanggalin yung ano. So dyan na yan ginagawa sa second day. So gamit yung mga tools na mang pang tanggal, yan, mga ano lang yan, mga improvised na mga tools.
Ang galing, no?
So pagka nalinisan na siya dyan, doon naman ang diretsyo niya sa uh, working area na dinidesignan na siya.
Ah, dito naman, sa working area.
Ito.
So dito naman tayo sa working area kasi after doon, dito yung sunod na proseso.
Okay. So dito, ah, dito na ginagawa yung mga design, yung mga cutting.
So dito sir, ano naman ang ginagawa?
Ito, oh, may mga nagka-cut. May pattern siyang ginagamit. Tapos, uh, iguguhit muna para maging, maging ano, guide. Tapos, ika-cut niya na siya manually.
Manually.
Ah, isa-isa siya.
Yung design sir, uh, saan kayo kumukuha? Ano ba yan? Pag may nag-order na client, gusto nilang ganitong design or gawa nyo mismo yung design?
Ah, uh, meron kaming mga existing ng mga design na ginawa talaga namin. Meron naman ang mga client na design na gusto nila, halimbawa ipapapersonalize nila, na gusto nila, halimbawa sa mga, uh, most likely sa mga weddings, halimbawa gusto na nila is uh, parang ganon, yung parang Buddha, ano yon, temple ng ano, sa Muslim, parang ganon.
Oo.
Yung iba naman parang gusto nila mga dove, mga ano. So may mga designs na, na galing sa client, merong sarili namin, meron din kaming nag-improvise galing sa internet na mga design.
Ang galing.
Kasi kapag ka steady yung design mo, baka magsawa yung customer, hindi ka <laughs> na mabibilan. So dapat develop lang.
Dito naman sir, sa pagkakat ng go process na, ilang araw inaabot sir?
Mm-mm. Isang araw, maghapon, kaya niya nang mag-cutting ng medyo marami-rami na din.
Maghapon. So ibig sabihin sir, pag gumagawa ng ganyang disenyo, so ibig sabihin matigas talaga yung pot niya.
Saktong tigas, hindi siya sobrang lambot, hindi rin siya sobrang tigas. Ganito lang.
Oh.
Pagkagaling siya doon, di ba nilinisan siya after a day? So, ganyan.
So kung makikita nyo, galing lang to sa bundok. Clay lang.
Mm-mm.
Tapos, yung process product niya, ito na.
Mm-mm.
Matigas na, tapos pwede mo siya lagyan ng disenyo.
Oo.
So, sino nag-aakala na meron palang source of income na makukuha sa bundok, ano?
Sa clay lang.
Sa clay lang.
Tapos, pagka after one day na nalinisan na siya, uh, ipi-fishnet na siya, ganyan na yung ginagawa niya. Ni, uh, pinapakintab siya gamit yung kulambo.
Ah, parang nililihan na siya.
Ah, uh, para maging makinis siya.
Ano?
Para hindi, pagka niluto siya doon sa oven namin, hindi siya rough na lalabas. Kasi, ano, keychain, uh, ng mga parang mascara.
Ano to, sir? Ano? Ah, keychain.
Uh, so, pagkatapos na malinis na niya, na ma, parang kuminis na siya, isa-set aside siya ng mga three to five days na naka-air dry lang. Tapos, lulutuin na siya doon sa kiln namin. Meron kami dyan ng mga oven.
Ah, so ibig sabihin, sir, Uh, maraming araw i-consume, magawa lang yung isang item.
Matagal talaga. Oo. Ang isang item, magkukonsume ka ng uh, mga more or less uh, one week.
One week. Pero yung trabaho naman talaga is bulto-bulto na.
Uh, yan yung pinakamabilis. Oo.
Di naman pa isa-isa, no?
Oo. Kahit isang ipapagawa mo, talagang mag-aantay ka ng at least one week. Kaya dapat kung magpapagawa ka, medyo madami-dami na.
One week. Madali-dali.
So, ito naman yung mga kiln namin. Ito. Yan.
So, kung makikita nyo, ito na yung mga finished product.
Ito, may niluluto siya.
Pero mamaya na yan.
Okay. So, yung hilaw, ganyan yung kulay. Ayan, mga ready na siyang gawin, uh, lutuin dito.
Okay.
Medyo masela na po siya kasi medyo tuyo na.
So, ito ang hilaw na ano, na produkto, no?
Dahan-dahan. Ah, ah.
Pwede siyang hawakan, sir.
Uh, medyo ano, sensitive yan. Tapos pagka niluto na siya dito for eight hundred degrees Celsius, yan na yung lalabas na kulay niya. Luto na yan. So yan, kahit mabasa pa siya ng tubig, hindi na siya babalik sa clay. Pero itong mga hilaw pa, pagka uh, nabasa siya ng tubig, babalik siya into clay.
Pwede siyang ma yung form niya, maano-ano, masira, ma-deform.
I-recycle. Oo, mga deform siya. Yan, hindi na.
Ang init yata sa loob nito, no?
Oh, eight hundred to eight hundred degrees Celsius. As in, baga siya, yung parang magma. Pag sinilip mo siya sa butas, pag nasa eight hundred degrees Celsius, parang magma yung kulay niya.
Ito, sir, go, may pinaproseso dito, ongoing siya.
Uh, ongoing siya. Oo. May niluluto dyan ngayon. Pagkatapos, pagka naluto na siya, doon naman siya sa mga table-table, pinipinturahan na. Ito yung pinipinturahan na.
Actually, first time namin makapunta sa ganitong lugar, sir. <laughs> Wala ito sa Naga, no?
Oo. <laughs> Dito lang ang ano, meron sa buong Bicol, ito lang yung may malaking, oo, tsaka yung may pinakamalaking paggawaan ng mga pottery.
Dito lang. Sa buong Bicol, ito lang yung nagsusupply. Pagawaan.
So ito, dito naman siya pinipinturahan.
Ah, dito na yung mga finished product na.
Okay. Usually, mga babae naman yung taga-pintura dito. Yan, ganyan. Tapos dito na nilalagyan ng mga wiring, ng mga design ng mga ganito. Yung kung gusto mong may ilaw, lalagyan ng mga ilaw. Tapos doon na sa labas yung display area.
Display na. So, ibig sabihin, sir, kunyari ako mag-order ako ng isang paso na talagang gusto ko yung design nyo, personalize.
Oo. Personalized.
Gusto ko mag-customize, pwedeng-pwede kong ibigay sa inyo.
Pwede, pwede.
Kunyari, may mga ilaw sa loob, yung may mga decoration, pwedeng-pwede.
Ah, pwede.
So, ganda, ano? Magkano, sir?
Pero, ano, mag mag-aantay ka talaga ng at least one week or more kasi hindi siya mabilis talagang gawin na ganun.
Pag ganito, sir, kaliit, magkano?
Ito, thirty-five.
Ah, thirty-five, murang-mura lang, ano?
three for one hundred. Yung ganito, may ilaw na siya, one hundred fifty-five. Kasama na yung ilaw niya. Oops, oops, ang ilaw.
Sorry, may ilaw pala sa loob. So, kung makikita nyo, ito na po yung mga finished product.
May ano siya.
So, nakaka-amaze lang kasi gawa lang ito sa clay.
Ayan. Oo. Mm.
Tapos doon,
Napakintab nila, napaganda nila, no?
oo, doon sa labas yung mga may ilaw na talagang ano.
Feel. Oo. So pupunta natin yung mismo naka-display na. Ayan, di ba yung mga nagdadayo dito or yung mga turista, kung sakaling gusto nila pumili doon sa labas.
Ah, doon na sa labas. Kasi ito yung paggawaan itong area na to.
Malaki, no? Anong oras kayo bukas? Anong oras kayo nagsasarado?
Um, wala naman na ano, wala naman halos na oras talaga kasi kanya-kanya din kami. Yung ginagawa ng ano, pinaprocess ng association is yung paggawa lang ng clay.
Kanya-kanya.
Ito, individual ng mga producer ito. So ito, dito yung area ng mga walang mayor's permit. Dito naman na area yan, may mga mayor's permit na. So bawat, oo, so bawat isang column, iba-iba yung may-ari.
Mayor's permit. Ah, okay.
Kaya, so yung,
Kaya pala kailangan ng mayor's permit.
oo, bawat isa.
Bawat isa.
Uh, so ito, exclusive to para sa may mga mayor's permit, para parang privilege din ng mga kumukuha ng ano.
Privilege din.
Yung mga D T I pa lang sa labas.
Ah,
Bawat isang column din, isa din yun.
so isa sa pagkakaiba nila, safety yung mga nakalagay dito mga items.
Pare-parehas din lang naman.
Pare-parehas lang.
Kaya lang, nagbigay lang yung D T I kasi since etong facility na to is owned ng D T I, ng Department of Trade and Industry.
Ah, okay.
Bali, common facility to na ginawa ng project ng D T I tsaka ni Congressman Lagman. So, pwede kaming gumawa dito. Bumibili lang kami ng clay, bumibili kami ng L P G, pagluto, nag, uh, mga pintura, tapos yung mga labor. Then, yung product na nagawa namin, sa amin din. Pag nabili, sa amin din.
So talagang nakaka-amaze lang kasi ang daming mga lagay dito na customized. Hindi natin nakakalain na ginawa lang siya sa clay na galing sa bundok ng Tiwi.
Oo.
Ito, pakita ko sa inyo, dadami pa dito mga design, no?
Ito, yung mga simbahan. Tapos, aside sa mga pottery pala dito, may ino-offer pa yung Phil Ceramics na experiential tourism, yung nandun na tarpaulin. Yung pwede ka mag- mag-try na gumawa ng pot.
Okay.
Tapos after mong uh, gumawa, pwede mong dalhin as souvenir yung ano. Pero hindi nga lang siya luto. Uh, then, ang, ang binabayaran talaga doon is uh, yung experience na ano ginagawa yung ano. So, yung cost nun is three hundred fifty per person.
Oo. Per person.
Ah.
Oo, kasi pwede kang gumawa niya sa bahay. Basta may clay ka.
Uh, Oo.
<laughs> So dito makikita nyo, iba't ibang mga disenyo.
Yan naman, A B C.
So, Association of Bamboo and Coco Crafts of Tiwi.
Coco Cup.
So, ganda. Ito, sir, six thousand two hundred, no?
Ah.
Pwede ito sa malaking bahay. Actually, pwede nga ito sa bahay, eh. Napakaganda. So, sa mga makakapanood ng vlog na to, try nyo pumunta dito sa barangay na to. Tapos puntahan nyo tong Phil Ceramic na to kasi Hindi lang sa makikita nyo ang paggawa dito, mura pa, ano sir?
Oo.
Kasi pag inilabas to mula dito sa Tiwi, papunta sa iba't ibang lugar, medyo mataas na ang price niya.
O, kahit kami, nag-trade fair din kami pagka may mga trade fairs, halimbawa sa Legazpi, sa Ayala Mall, sa S M, or sa Manila, sa Shangri-La, nagte-trade fair din kami. Siyempre, nagpapatong na kami, double or triple yung price.
Papatong.
Kaya yung ibang mga turista talaga, gusto nila pumunta. And sabay na din to sa mga tour packages. Kasi yung pasalubong na dadalhin nila, murang-mura talaga dito.
Oo, murang-mura talaga. Ito sir, mga kitchen, mga magkano naman to? Ay, hindi pala nga to kitchen, yung nilalagay ito sa, ano, ano?
Ah, chimes yan. Chime. Wind chime.
Wind chime.
Ah, one twenty.
Pag mahangin, pag nagtama, may tunog.
Hmm, tumutunog. Ah.
Ganda, ano?
Kasi ito, mga keychain, mga tigti ten pesos.
So, simula sir, anong oras bukas to?
seven A M hanggang five.
seven A M hanggang?
Ang yan ang pinakang usual.
Sagad.
Pero kahit naman mga six, may pumupunta pa minsan na mga ano, six, meron pa naman.
Oo, kasi talagang yung mga turista, kailangan nila malaman yung oras. Ganito, oh, keychain, Cagsawa Ruins. So ito rin, galing ito sir sa clay, no?
Clay din. Oh, lahat yan clay.
Mga magkano ganito sir?
ten pesos.
ten pesos, murang-mura lang. Oh. So yun, at least nalaman natin at nakita na rin natin yung proseso ng paggawa ng isang pot na talagang napakaganda na merong iba't ibang disenyo. Hindi natin nakakalain nga na dahil sa clay, meron silang magawang ganitong kagandang mga disenyo dito. So simula sa doon sa unang proseso hanggang matapos, ito na yun. Paganda. So sir, baka may gusto kong sabihin sa mga manunood ng vlog na to. Malay nyo, mas ma-encourage nyo pa na pumunta dito para bisitahin ng Phil Ceramic.
So sa mga manonood ng uh, vlog ni Papa A J, so welcome na welcome po kayo dito sa Phil Ceramics sa Potsan Tiwi Albay. So ako po, yung uh, si Salem Camocurinho, ako yung president ng association ngayon. So uh, in-encourage namin kayo na uh, bisitahin ang paggawaan, ang pinakamalaking paggawaan ng mga ceramic products dito sa Tiwi Albay para makita nyo yung actual na paggawa at makabili kayo ng napakamurang mga ceramic products.
At hindi lang yan, hindi lang sa makita nyo, hindi makabili. Meron din sila ditong isang program na pwede nyong matry. Gumawa ng pot na pwede nilang dalhin sa bahay. Ayan, so yun, at least nakita na natin, napakaganda. Tapos kahit ako na-amaze, dapat yung mga bata dumaan dito, no? Makita to, no?
Baka gusto mo, Papa A J, na itry <laughs> yung paggawa.
Eh, medyo yung kamay ko, sir, nanginginig na din eh.
<laughs> Okay.
Thank you very much sa oras, ano? At least pagpunta namin, nandito ka at nagkaroon tayo ng konting pag-uusap kasi alam ko ito yung isa sa pinakamagandang destinasyon na pwedeng punta ng mga turista dito sa Tiwi Albay. So, napakaganda. Eh, makikita nyo ang pinaka simula ng paggawa hanggang matapos. Ayan, pwede rin kayong bumili dito. Ang dami, madami kayong magpilian. So, sir, thank you ah.
Okay, salamat.
Salamat sa oras po.
Okay.
Paalam na kami, si Papa A J ito. Peace out.